Sir, may plano po ba kayong tumakbo sa election?
Wala. Kapag tumakbo ako, hinahabol ako.
Sir, paano nyo po matutulungan ang mahihirap?
Hindi ko nga matulungan sarili ko eh.
Sir, anong ginagawa nyo pag umuulan?
Nagpo-focus ako, sinusuntok ko yung ulan, nilalabanan ko bawat patak.
Sir, anong tunog po ang pinakaayaw nyo?
Yung sipol ng tanod at pulis.
Sir Juan, may pangarap pa po ba kayo?
Meron. Makasabit sa jeep nang hindi nahuhulog.
Sir, may pakialam po ba kayo sa kalikasan?
Oo, pag may pulis, doon ako nagtatago sa puno.
Sir, bakit po kayo laging mulat?
Baka kasi magbago ang Pilipinas kapag pumikit ako.
Sir, anong pinagkaiba nyo sa ibang tambay?
Ako lang may imaginary na kausap araw-araw.
Sir, bakit po laging baso lang dala nyo?
Kasi yan lang ang di ako iniwan kahit ilang raid na dumaan.
Sir, bakit po sa tingin nyo no, nalululong sa droga ang kabataan?
Eh kasi mahal ang tuition, mura ang solvent.